は何やろ、お母さん。
今日は lettuce います。
レタス。
Ohayo, panibagong araw, panibagong trabaho. Bago umalis ng bahay, i-lock muna natin ito. Ang ganda ng panahon ngayon, napakaaliwalas. Ito na naman nga yung ating daily routine, magbukas ng greenhouse bago umalis dito. Ito naman, meron tayong mga punla, kailangan natin buksan para hindi mainit sa loob. Ito na nga yung negi natin, yung pinupunla natin yung nakaraan. O diba, napakabilis, ang lalaki na nila. Dahil magtatanim nga tayo ng lettuce ngayon, syempre didiligan muna natin ito para hindi siya basta-basta malanta. Alam nyo naman ang lettuce, mabilis lumanta. Kaya kailangan natin diligan bago natin itanim para hindi siya basta-basta mamatay. Katapos ko nga pala diligan itong mga lettuce, dito muna tayo habang hinihintay nga natin si nanay. Kailangan muna tayo mag-isip ng trabaho at ito nga yung gagawin natin. Dahil nung nakaraan nagtanim tayo ng mga negi, so kailangan natin linisin ito at kailangan natin ayusin. So ang tawag nga pala dito is naibako. From the root word nae, ibig sabihin ng nae is seedlings. Ito kasi yung ginagamit namin kapag nagpupunla kami ng mga negi at saka lettuce.
A few moments later.
Fast forward tayo dito, pagdating na pagdating nga ni nanay, umalis tayo kaagad at pupunta na nga tayo ng farm. Dahil spring season nga ngayon, bawat madaanan namin dito sa paligid, napakadami naman talaga mga sakura, no? Dito mo rin talaga makikita yung mga sakura na iba't ibang kulay, merong pink, may puti at kung ano-ano. Kahit mismo talaga dito sa tabi ng highway, meron din. O di ba, napakaganda. Malapit-lapit na nga kami sa farm. Ito nga na naman yung nadaanan natin. O di ba, nagsilabasan naman talaga ang mga sakura na ito. Ang dami na namang mga tuwang-tuwang mga guide na kumukuha ng mga picture at mga video. At syempre, isa na tayo doon. Papalagpasin ba natin to? Isang beses lang sa isang taon. Baka nga sa susunod na araw, puro green na naman ang makikita natin dito sa paligid. O di ba, kahit dito na sa may bandang farm, ang dami pa rin mga sakura. O di ba, andyan na ang ating mga lettuce. Naisakay na nga namin sa truck. Tagal-tagal din na trabaho ito. At talagang gamit na gamit na naman ang ating likod dito. At ito na nga yung lettuce natin at dito natin itatanim tong mga to. So ayan, lilinyan na nga natin para maya-maya lalagyan na natin yung maruchi at doon nga natin itatanim yung mga lettuce. So, ganito nga pala yung ginagawa namin pag naglalagay ng maruchi. O di ba, napaka-basic lang. Sabi nga ng karamihan, kapag dito ka sa Japan, puro makina, pero hindi rin naman. Masasabi ko lang, hindi naman siguro lahat, pero meron din yung mga company or kaisha na puro makina yung ginagamit. Dito kasi sa napuntahan ko, family farm lang, kaya hindi naman lahat makina. Sabi nga ng kasama ko, akala ko ang Japan puro makina, hindi rin naman pala, sabi niya. Kumbaga sa atin sa Pilipinas, ang tawag nila dito is kalabaw. Ito naman yung ginagamit kong kalabaw dito. O di ba, napaka high-tech. At kita mo naman talaga yung kasama natin at katrabaho natin dito. Katrabaho mo na, amo mo pa. Sa luwag ba naman ng tataniman natin? O di ba, nakikipagsabayan pa si nanay. Bang kahit sabihin mo sa kanya na diyan ka na lang, maghintay ka na lang at kami na lang gagawa, pero ayaw niya. Baka daw siya ay magkakasakit kapag nakaupo lang niya at naghihintay. Kaya mga ito, yung nasanay na sa trabaho, talagang hinahanap na ng katawan natin ang magtrabaho. Dito ko rin talaga nakita sa Japan yung kahit 85 years old na, 98 years old, 93, nagtatrabaho pa rin sila dito sa farm. Di ba? Ang lupit, no? Tapos ka na maglagay ng ilang linya na maruchi. So tara, magtatanim muna tayo ng lettuce. So ganyan kami magtanim ng lettuce. Simula umaga hanggang hapon yan. Napakarami niyan at napakahaba ng linya. Ito yung moment na natatawa ako kasi nga nagtitinginan na lang kami, mas lalo na yung kasama ko.
Tinitingin-tingin siya. Tapos sa isip-isip ko, ah, masakit na yung likod nito for sure. Tigas talagang likod natin dito.
A few moments later.
Fast forward muna tayo dito at dahil alas 3 na nga ng hapon, dito muna tayo.
So yan, break time. At tayo bibili muna ng mainom.
At syempre, kailangan muna natin magasolina kasi nga natutuyo na yung lalamunan natin. Dito nga tayo bibili sa tindahan ni Esther ay Este Judohan Bike pala. Buti na lang talaga mayroong malapit na Judohan Bike dito sa may pinagtataniman namin. Kaya agad-agad nagpabili sa amo at bibilhin ko nga pala is vitamin C na tinatawag ni nanay. O tawagin nating halo-halong juice. Kasi nga naman kasi halo-halong mga prutas yung pinagmix-mix dito sa iinumin natin ngayon. Baba ko nga, ay grabe naman talaga, napakaluwag pa tong tataniman natin. Kailan kaya matatapos to? Akalain mo ba naman, dadalawa lang kaming empleyado tapos yung hatake or farm nila is 12 hectares.
Ah.
だから、うん。
うん。うん。
ああ、ありがとう。ああ、ああ、
おー、よかった。
左かな。あっちのまで。
So tara, break time muna. No may masyo.
One day later.
Sa wakas, natapos din natin magtanim pagkatapos ng 3 araw. Ang gagawin natin ngayon is kailangan na natin diligan kasi nga mahirap pag di natin didiligan to, baka mabigla na lang malanta. So tara, let's go! Magdilig na tayo!
Ito. Ito yung gamot. Kore? Rero?
うん。これ入れる。一本で。
Alam niyo ba kasaka, ito yung moment na trabaho na ay grabe, tsumaranay talaga. At sobrang nakakaantok talaga. Kailangan kasi natin diligan to lahat. Alam niyo naman ang lettuce, napakamaselan. At sa mga nagtatanong nga pala, ang agency ko pala dyan sa Pilipinas is PC. Kaya kung gusto niyo mag-apply, visit niyo yung page nila at pwede doon kayo mag-inquire. Pag-a-apply naman, pwede sa online at pwede rin mag-walk-in. So ayan, hanggang dito na lang siguro yung ating video. So yun lang, dyan eh.